May nagtanong po sa akin. Magandang araw po. Ask ko lang po kung totoo po ba ito galing ng O L P. Good day, client. This is my final notice to you. Once your account forwarded to our legal department, these are the list of possible legal actions. A soft copy of demand letter. Small claims case. Possible coordination to your barangay. Endorse your account to C I C that may affect your credit standing in financial institution. Please settle your obligations today. Please disregard this message if payment has been made. Thank you. Risk Control Department, one five one two. Okay. Um, wala naman ho ako nakikitang masama dun sa message, no? Uh, kasi po pwede naman ho talaga silang magpadala ng demand letter. Ng pwede naman talaga ho silang magsampa ng small claims, no? Uh, yung possible coordination sa barangay, malabo ho yan, no? Yung endorsement of your account to C I C, maaari din po. Yan ho kasing mga aksyon na yan, eh laging nakadepende, no? Uh, kung sino ang nagpapadala. Ano po? Kasi kung mga O L A ho ang magpapadala niyan, eh, hindi ko ho paniniwalaan. Bakit? Kasi ho, unang-una, uh, sabi ho, uh, small claims case po. Okay, so, pwede naman ho sila magsampa ng small claims. Ang tanong ho, haharap ba sila? Di po ba? Hindi naman ho haharap yung mga yan kasi ho, sa dami ho ng, ano, ng mga maling ginawa niyan, no? Sa mga harassment lang po na ginawa niyan, no? Eh, hindi na ho haharap yan. Di po ba? Bakit ho nila isusuong yung isa nila, yung sarili nila sa ano, sa isang bagay na mahihirapan sila, no, na isusubo nila ang sarili nila. So, dun pa lang sabit na sila eh. Tapos possible coordination daw po sa ano, sa barangay. Eh hindi na nga ho nag-a-assiste ang mga barangay, no, sa mga lending institution, financing institution, tsaka sa mga bangko, no. Dahil nga ho may desisyon niya diyan na maaari na silang dumiretso, no, na maghabla. Ano po? Kasi nga ho, malalaking kumpanya sila eh. No, yung mga ina-assiste na lang po ng barangay is yung mga nangutang sa tao, yan. Maaari ho silang ano, asistihan. Pero ho, ang ruling ho dyan is dapat iisa sila ng city or ng municipality para po sila asistihin ng barangay. Okay po. Tapos yung endorsing your account to C I C. Po, pwede rin naman po, wala naman ng problema ron eh. Kung sila ho ay miyembro ng C I C.
No? Po, pwede nyo naman ho checkin yon sa website ng C I C. Kung nandun ho yung pangalan nila, no, eh, maaari po na mas maano kayo, ma-report kayo. Di po ba? Kasi pagka na-report po kayo, makikita ho ng mga ibang mga miyembro ng C I C, yung mga may access, no? Yung inyong pangalan na hindi ka kayo nakabayad. So, maaari yun, no? Depende pa rin ho kasi yan kung sila ay miyembro. Kung hindi naman sila miyembro, eh paano nila kayo i-report sa C I C? Aber nga po. Ngayon po ganito, no? Uh, kasi po ang inaano ko dito is natatakot kayo dun sa mga messages na ganito, kaya ako kayo nagtatanong, no? Para hindi ho kayo matakot, no, sa mga ganitong klase mga messages na nare-receive ninyo. Eh bayaran niyo po yung nahiram ninyo, no? Kasi nga ako, kagaya lagi ko sinasabi, at nasa batas po yan, no? Pagka po nangutang, bayaran po. No? At kung mangungutang man ho tayo, eh, yun lang ho sapat para ho kaya nating bayaran. Yung tama lang ho utangin. No? Hindi yung sobra-sobra. No? Tsaka hindi ho patong-patong. Hindi ho yung utang dito, bayad dito, utang dito, bayad dito. Eh pagka ho ginawa niyo ho kasi yung tapal system na yan, mababaon lang ho kayo. Kagaya ho nung ibang mga nagko-comment na babasa ko, biruin nyo meron silang labindalawa, labinlima, bente, meron pa nga ho, ano, singkwenta mahigit eh. O, paano nyo babayaran yun? Di po ba? Nandun na ho ako, dumating ho kayo doon sa punto na talagang nagipit kayo, no, sa sobrang pangaharas, eh, nangutang kayo rito, pinapal nyo rito. Pero hindi ho dapat ganoon. No, dapat ho yan, eh, minanage nyo po yung inyong finances. Ano po, dapat ho, kung mangungutang kayo, yung kaya nyo lang hong bayaran. Kasi ho, biruin nyo, kung ang natitira lang ho talaga sa sahod ninyo, yung or yung disposable income ninyo, is three thousand pesos. Tapos mangungutang ho kayo na ang amortization is five thousand. Paano nyo siya babayaran? Di po ba? Naiintindihan ko kayo kasi may mali naman ho talaga yung mga O L A. Saan ho kayo nakakita na after seven days babayaran na agad? Tapos ang nakamarketing sa kanila is up to ninety days. Tama naman ho up to ninety days, pero yung unang seven days kailangan magbayad na kayo agad. Tapos kung ano man yung matira, eh dun ihahatiin sa ninety days. Eh, di ba mali? Kasi yung ang, ang tama ho na termino is dapat yan equal. Diba? Kung ninety days yan at monthly, so thirty, thirty, thirty. Oh, that's ninety. O, meron din ho naman mga lending institution na ano na every fifteen days. O, di ba? So, ano yan? So, sa ninety days, anim na hulog. O, hindi yung kagaya ho niya na ginagawa ng mga O L A. First seven days, kailangan magbayad na kayo. Panloloko ho yun.
Di po ba? Hindi ko kayo masisi kasi may panlilinlang ho talaga nangyayari. Kasi ho deceiving. Bakit ho deceiving? Kasi nga, hindi ho naman nila sinusunod ang ano eh, yung the Truth, the Truth in Lending Act eh. Kasi kung sinusunod lang ho nila yon, hindi ho kayo magkakaganyan. Bakit ho? Kasi ho, ayon ho sa The Truth in Lending Act, eh kailangan nung uh, sabihin no, sa, sa mga kliyente, no? Kumbaga, transparent ho sa mga kliyente yung pinapasok nilang utang. Pero yun nyo, ka-apply nyo pa lang. Oh. Ipapasok na kagad yung, ano, yung pera dun sa inyong ano, uh, e-wallet. Oh. O di kaya dun sa bank account na in-enroll ninyo. Oh, tama ba yun? Ni wala man lang ano, di information kung magkano yung na-approve sa inyo. Magkano yung ibabawas, magkano yung interest, yung termino, kailan, gaano kahaba ba, kailan mo babayaran, kailan magsisimula bayad. Wala akong ganun eh. Samantalang ho sa mga legitimate na lending, financing, tsaka bangko, eh sinasabi ho yun. Oh. Bukod do doon, meron pang ano yan, meron pang uh, tawag dito, listahan. Oh, nakatala doon, no, kung ano ang due date mo, magkano amortization. Oh, magkano yung principal, magkano yung interest. Nakalagay ho lahat, dapat. Yun ho ang nakasaad sa ating batas. Hindi ho yung kagaya ng ginagawa ng mga O L A na talagang madalian. No? Talagang pagka, pagkalagay mo pa lang nung cellphone number mo at nilagay mo yung bank account mo ba, bigay agad yung pera. Eh mo, tambay ho, pinami, binibigyan ng pera. Oh, saan ka ho nakakita niyan? Paano magbabayad yung tambay? O hindi ko ho inaano yung mga tambay ha. Kasi naging tambay din ho ako. Pero, aminin na ho natin, ano ibang babayad niyan? O, di mo ba? Basta ho may I D, meron siyang valid I D na tinatanggap nila, bibigyan ho nila ng pera. Wala akong tanong-tanong kung may trabaho ka, may negosyo ka, wala ho. Hindi nila alamin kung may source of income ka, wala ho. Hindi ko ho malaman kung paano sila <laughs> nagpapatakbo, kung anong klaseng pagpapatakbo ng negosyo ang nasa utak ng mga yan, no? Kaya ako gusto ko nang maniwala doon sa ano, sa di umano'y sinasabi nila na ano, may money laundering. Gusto ko nang maniwala kasi biruin nyo, walang trabaho, walang tanong-tanong. May trabaho ka ba? May negosyo ka ba? Wala, bigay ka agad pera.
Di ba mali? Di ba? Yung ganung ano sistema hindi tama eh. Kaya ho, lagi kong sinasabi, no, para ho, hindi na kayo maabuso niyang mga O L A na yan, no. Eh, huwag niyo na ho silang tangkilikin, no. Bayaran niyo yung utang ninyo, no. Tapos, oh, huwag na kayo sa kanila mangutang. Mangungutang ho kayo, doon ho kayo sa mga legitimate na lending, financing at bangko. Bisitahin niyo po yung website ni S E C tsaka ni B S P. May mga listahan po doon ng mga legitimate na lending, uh, financing tsaka bangko. No? Doon ho kayo manghiram, no? I-build nyo ho yung ano nyo, yung credit standing ninyo, no? Para makapangutang ho kayo ng tama. Di po ba? Di ho kagaya dyan sa mga online na yan, dalawang libo. Eh, saan mo pupunta yung dalawang libo? Tapos, hindi pa buong dalawang libo makukuha nyo. Malaki pa kaltas, di ba? Andun na ho tayo, yung mga lending, financing, tsaka bangko, ginagawa din ho yan. Kaya lang ho, sinasabi sa inyo kung saan mapupunta. Oh. Kasi yung bangko may mga processing fee din yan eh. Lending, financing, meron din ng mga processing fee yan. No? Pero alam nyo ho kasi sinasabi nila kung saan napupunta. Di kagaya sa, sa, ano, sa mga O L A, eh, talagang pagpasok sa inyo ng pera, ayan na yun. Kung ano yung ma-receive mo, yan na yun. Hindi mo alam kung saan napunta. Diba? Tsaka ho, ang kagandahan kasi pagka ano, pagka diniscuss sa inyo yung loan, po pwede nyong hindian, pwede nyong hindi tanggapin. Di po ba? Kung hindi kayo komportable dun sa loan, kasi nakita check nyo, ay naku, masyadong malaki pala amortization. Hindi kaya, ay malaki pala yung interest, ay malaki pala yung processing fee. Di ba? Po pwede nyo tanggihan, pwede nyo ipa-cancel yun. Hindi yung kagaya dyan sa mga O L A na yan, eh, basta sabi nga sa inyo, basta nakakuha yung cellphone number ninyo, eh, lalo kung ano, e-wallet nyo yun, padadala agad yun. Oh, ano pa laban nyo, napadala na. Di po ba? Kaya ho, ang ano ko, kagaya ho ulit sa, uulitin ko ho, paulit-ulit, huwag niyo ho tangkilikin yung mga O L A na yan. Para humatigil na ho sila, no? Tsaka ho, kung mangungutang ho kayo, no, yun lang ho sapat. No, yung tama lang, yung kaya nyo lang hong bayaran. Ano po, at lagi kong sinasabi, no, pagka ho nangutang, kailangan hong bayaran. Nasa batas po yan. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to, no, at uh, maraming maraming salamat po uh, sa inyong su- walang sawang suporta, no, sa panonood po ng aking mga ina-upload na videos. Uh, maraming salamat po sa inyong mga likes, comments, at pag-share nyo po. At dahil po dito, marami na pong nakakapanood po ng ating mga uh, ina-upload na videos, no? And kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahin kayo na suportahan at panoorin niyo po yung iba ko po mga social media accounts, no, sa YouTube, Facebook, and TikTok. Maraming maraming salamat po. Yun lang!